Ilang oras na kala magpapasko na. Ay Pasko na pala ngayon. Basta kagabi to. Na pinuntahan nga ako ni ate para daw makapagsimula na kami magluto. Nakakala ko ngayong bisperas ng Pasko mga guys, ay lalabas lang ako ng kwarto na may luto ng ulam. Pero di naman daw ako bisita mga guys. Nakapamili na pala si ate ng mga lulutuin ngayong gabi. At eto si mama, meron na daw siya macaroni salad dito. Na dati talaga mga guys, di rin talaga kami pala handa. Ako siguro hindi ako nagpa-vlog ngayon, baka hindi rin kami naghanda mga guys. Medyo mahirap din kasi yung buhay noon. Kaya imbis na ihanda, dadalhin na lang sa mas importanteng bagay. Na naalala ko dati, na kapag gantong oras na di na ako makatulog. Kasi excited na ako mamasko. Na yung mga nakokolekta ko yata ang aginaldo noon, umaabot ng eight hundred pesos. Na di ko alam kung anong gagawin ko sa pera. Kaya itatabi na lang daw ni mama. Pero kapag kinabukasan, kapag kukunin ko na, ayaw nang ibigay. Yung gusto ko palang kainin ngayon, japchae. Alam nyo ba yun? Yung parang pansit na madalas ko itong makain sa samgyupsal. Kaya sabi ko, isasama namin to sa handa. Nagprito din pala kami ng dalawang bangus. Na yung sa loob nga may mga sangkap na din. Na namekos-mekos na din to ni mama para mas lalo siyang sumarap. Na heto na mekos-mekos naman nating beef mga guys. Isi-set aside muna natin kasi isasabay ko na lutuin yung gulay. Na parang nagluluto ka lang talaga ng pansit dito mga guys. Ah, grabe no? Sobrang bilis lang talaga ng mga araw. Na parang kailan lang talaga sumapit yung Pasko. Na siguro ngayon, nagbibilang ka na ng mga aginaldo mo. O kaya naman nagtatago ka na sa mga inaanak mo. Chot! Ang dami rin pala nagsasabi sa inyo na mas masaya yung Pasko dati. Na ibang-iba yung Pasko ngayon. Pero para sa akin naman mga guys, nag-iba lang din kasi yung pananaw natin kasi tumanda na. At saka nasa sa atin pa din naman kung paano tayo sasaya. O ikaw, pa-comment sa baba kung ano yung magpapasaya sa'yo ngayong Pasko. Kung aginaldo man yan, naubos na ng mga inaanak ko yung mga ampaw dito. Chot. Pero kung pagmamahal, kaya-kaya ko ibigay yan mga guys. Natuyo na nga tong pansit, kaya nilagay ko na tong minekos-mekos nating sauce. Ah, grabe mga guys, sobrang bango na nga na to ng japchae. Kaya lalo tuloy ako nagutom. Na isa din kasi to sa paborito na kapag may handaan nga, nakakarami akong ganito. Na kahit dalawang balik yata kaya kong gawin. Basta masarap kasi to mga guys. Na kung hindi nyo pa nga to natikman, pwede nyo naman siyang lutuin. Kasi saglit lang naman siyang gawin. Para nagluluto ka lang talaga ng pansit gisado. At eto na nga yung finished product mga guys. Yung sunod pala namin gagawin ay charcuterie board. Na alam nyo na din siguro to. Kasi nakagawa na rin kami ng ganito. Na si ate na kayong gagawa ngayon mga guys, para mas maging maayos yung kalabasan. Kasi kung ako, baka magmukha ng New Year to mga guys. Chot. Mabilis lang din naman tong gawin. Na imekos-mekos mo lang yung mga cheese, prutas dito sa board. Pero syempre depende pa rin sa'yo yan kung paano mo siya i-design. Kaya sabi ko kay ate, gandahin niya yung design niya dito para maganda yung my day ko. Kasi kung hindi maayos, isi-save ko talaga yung my day nung kaibigan ko at yun yung my day ko ngayong Pasko. At sasabihin, Merry Christmas. O, batiin nyo na yung mga kaibigan nyo. At batiin nyo na rin yung crush nyo. Na malay nyo, ito na rin yung daan para magkajowa ka sa susunod na taon. At ito na nga yung finished charcuterie board mga guys. At ito naman yung sunog na bangus. Napabayaan sa kusina mga guys. Na yung hinanda nga namin ngayong Pasko, di naman din ganun karami. Sakto lang to para sa amin. Na siguro marami pang matitira para bukas. Kaya baka heto rin yung ulam ko bukas mga guys. Tinawag ko na nga namin mga kasama namin dito sa bahay para makapagsimula na rin makakain. Mag-aalauna na kasi to at late kaming natapos mga guys.
Mm.
Ang sarap nga ito nagawa namin japchae. At tignan nyo sa salamin. Nahuli si ate kumakain na ng samgyup. Pero seryoso mga guys, masarap yung naluto namin ngayon.
Masarap.
Lalo na first time ko lang ito nagawa.
Kaya magtatayo yung sig
Sa susunod na taon, magtatayo na talaga ako ng restaurant. Siguro mga putahe yung mga niluto ko ngayon twenty twenty-four.
Chot.
Baka sabihin nyo pa hindi masarap. Tinry ko nga lahat ng mga pagkain dito na di talaga kompleto o mabubusog kapag walang kanin.
To.
O sige na mga guys, hanggang dito na lang. Basta Merry Christmas and advance Happy New Year.
S.
Ayun lang. Bye-bye!